Gamers, ang topic natin ngayong hapon is mindset. So, ano nga ba si mindset? And paano nga ba ito nag-work sa buhay natin? Okay, define muna natin yung bawat word kasi combination niya ng two words, di ba? Mind tsaka si set. Si mind, si mind, uh, dinedescribe niya yung pag-iisip ng tao. Kung paano tayo mag-isip, di ba? Uh, si mind ay defined as describes the an individual, di ba, on how he, she feels, think, remember, and act. Ayun yung meaning ng mind. And si set, to put or stand. So, clear pa mind and set. So, pag pinag yung mindset na yan, ayun yung word na kung paano tayo kumilos sa araw-araw natin. Mindset means uh, the way of thinking ng isang tao, guys. Di ba? So, kung ganun ka, kung ay ganun yung iniisip mo, ganun lagi yung pananaw mo sa buhay, guys. Di ba? Dapat eh mabago natin yun. Kung negative ka parati mag-isip, di ba? Hindi yung makakatulong sa self-improvement mo. Yun, guys. And meron tayong tinatawag, guys, na mind programming. So si mind programming, guys, ayun yung mga na-store na sa brain mo. Simula nung pagkabata ka, di ba? Sinasabi sa'yo, sinasabi ng mga magulang mo sa'yo na kapag nagkasugat ka, eh, may lalabas na pari dyan, di ba? May lalabas na mais dyan, which is na-store sa utak mo na habang lumalaki ka, nadadala mo yun. Di ba? So, ayun yung pinapaniwalaan mo. Pero nung lumaki ka na, ano ba naisip mo? Di ba? Ano ba yung uh, view mo doon nung lumaki ka na? Di ba? Hindi naman lumalabas ang sugat kapag nasugatan ka eh. Di ba? Dugo <laughs> yung nalabas. So, ayun guys. Ayun yung ibig sabihin nun sa mind programming. So, meron tayong two parts of brain. Guys, meron tayong tinatawag na conscious and subconscious. Yung conscious, guys, ito na yung alam mo. Conscious means na matik ka kapag naramdaman mo na nauuhaw ka, iinom ka ng tubig. Ayun na yung mga na-store sa brain mo, guys. Ayun na yung mga daily na routine na ginagawa mo na alam mo na. Yung subconscious mind natin, guys, is yung subconscious is ito yung mga influence, guys, na sinabi lang sa'yo na, uy, sabi ni ganito, ganito daw yan, ganyan, ganun, di ba? Ayun yung meaning ng subconscious, guys.
So guys, tanong, Patrick, bakit mo ba ginagawa yan? Uh, ginagawa ko to guys is to, ang goal ko is to share uh, positivity guys dito sa live na to guys. As I said nga, yung mindset natin is ito yung kung paano ka kumilos sa pang-araw-araw. Kung ano yung mga paniniwala mo guys. Actually, dapat baguhin na natin yan eh. No? Baguhin mo na, i-prepare mo na yung sarili mo sa pagtayo ng sarili mong business guys. Uh, dito meron tayong uh, four types of mindset na dapat natin ma-practice sa pang-araw-araw guys. Una guys, uh, tinatawag itong empty cup. Siya empty cup. Empty cup guys, kasi uh, lilinisin mo yung isipan mo. I-clear mo yung mind mo, yung mga nalaman mo, di ba? Yung mga natutunan mo na, na willing ka na matuto ulit. Willing ka na may mapasok ka ulit na knowledge sa isipan mo guys. Ganun siya. Ganun yung empty cup mindset. Tsaka guys, example, uh, wag tayo parati yung, alam niyo yun, yung, uh, kunyari parehas kayong may alam sa computer. Eh yung isa bago. Actually, may small knowledge din siya, pero, di ba, sinasabi niya, parang sinasabi niya sa'yo na, ay, alam ko na yan, ako yan, kaya ko yan, di ba, guys? And the end, yung result is wala, zero, negative, walang quality, di ba? So guys, kung dapat lagi tayong uh, open guys, i-open nyo yung mind nyo na matuto tayo. Every day is a learning guys. Lagi kong sinasabi sa post ko, di ba, na learning is earning. And guys, kapag nag-stop ka ng learning mo guys, you'll die. Kasi totoo yun eh. Bakit ko ba nasabi na you'll die? Hmm? Kasi kapag wala ka nang natutunan, di ba, parang natitenga ka na eh. Stuck na yung knowledge mo eh. Eh, ang knowledge, hindi naman yan ini-stuck <laughs> dapat. Ina-apply yan guys. Kung tayo, maging positive tayo parati. I-apply natin yan sa pang-araw-araw na buhay natin. Number two na kailangan natin, uh, focus mindset. Focus tayo dapat sa goal natin. Focus tayo sa buhay natin. Ayun yung kailangan natin guys. Mag-focus ka kung minsan magiging hindrance talaga, obstacle ng buhay mo yung mga tao sa paligid mo eh. Minsan sa family, di ba, na sinasabi na, eh, hindi mo magagawa yan, hindi mo kaya yan, sabi niya. Yan, scam yan, yan, di ba? Eh, yung madalas nating naririnig. Pero guys, tandaan nyo parati na Hindi lahat ng bagay, hindi lahat ng business is scam. Siyempre, uh, ibang topic na natin yun. Susunod na topic natin yan guys. Maganda yan. Number three na mindset is bulletproof mindset. Ano nga ba yung bulletproof mindset? Alam niyo ba guys yung mga, di ba, kapag sa mga karera ng kabayo or yung mga kabayo natin ngayon, di ba, yung parang ano ba tawag dun? May term dun eh, na naka-focus lang, naka-ganun, no? Ibig sabihin, para makatakbo sa karera yung kabayo, di ba? Hindi siya nadidistract sa mga tao. Di ba guys? Ayun yun eh. Kung focus ka sa ginagawa mo, sa business mo, no? Hindi, hindi mo ka ng negative na opinion or something about sa business mo, sa ginagawa mo. Di ba? Lagi kang mag-e-excel doon guys. Yan. Ayun yung bulletproof mindset guys. Dapat na focus ka lang sa ginagawa mo, no? Hindi mo kailangan intindihin yung sasabihin ng tao sa'yo. Ay, di ba? Ay, bakit ganyan ka na ngayon? Uh, kung more on business na, di ba? Siyempre guys, may mga tayo, may mga sarili tayong life goals, yung gusto nating makamit sa buhay. Ayun yung point dun eh. Kaya tayo nagbi-business, hindi lang naman para sa hindi lang naman para sa sarili natin yun eh. Para rin yun sa ipapamana mo sa family mo, di ba? Sooner or later, di ba? Hindi naman tayo din magtatagal din dito sa mundo eh, pero knock on wood. <laughs> Yeah, patagalin pa tayo ng sa hanggang sa tumanda tayo, no? And lastly guys, ang last mindset na kailangan na eto guys, tandaan to guys. Pinaka last na mindset natin, no? Ah, yung last mindset natin is, ready na ba kayo guys? Ready na kayo? Yung last mindset natin is implementation. The speed of implementation always beats the imperfection. Yan guys. So, need mo guys yun. Yung speed of implementation always beats the imperfection guys. Itong mindset na to guys, yung kapag nagkaroon ka ng apat na mindset na yun guys, trust me guys. Trust me, magsasucceed ka. Yung una guys, no, empty cup mindset. Second is focus mindset. Number three is bulletproof mindset. And number four, the speed of implementation always beats the imperfection guys. Yan guys, kapag nakuha nyo yung apat na yan, na-apply nyo yan daily. Na-apply mo daily yung apat na mindset na yan. At na-practice mo, guys.
Maganda yan isa buhay, no? Ulitin ko ulit yung apat na mindset na kailangan natin is empty cup mindset. So, linisin natin yung pag-iisip natin and uh, fill in natin yung bago nating matututunan. And number two is uh, focus mindset. Dapat focus ka lang parati, di ba? Focus kayo sa life goals mo, sa sarili mo, self-improvement mo. Number three, bulletproof mindset. Huwag kang magpapapasok ng negative na sinasabi sa'yo. Kasi talaga guys, ma-affect, ma-affect, it takes effect sa, sa buhay mo, no? Grabe no na bubulol-bulol pa ako. <laughs> Pero okay lang yan guys. And first time lang. Three, bulletproof mindset, no? Hindi ka dapat magpasok ng mga negative na sinasabi sa'yo, no? Ayun yung kailangan natin eh, para parati tayong positive minded, no? And pinaka kailangan natin is implementation always beats the speed of implementation always beats imperfection, no? Apply mo agad kung ano yung mga bagong natutunan mo. Apply mo agad, wag mo i-stock. Kasi kapag in-stock mo yan, mga ilang araw lilipas, di ba? Hindi mo na magagamit. Makakalimutan mo na kung ano yung mga, kung, pa, kung ano yung mga nalaman mo about sa businessman, di ba? Kung ano man yung nalaman mo, i-apply mo agad na dapat ito yung magbe-benefit sa'yo, di ba? Makakatulong sa self-improvement mo. Ganun dapat, hindi yung scroll-scroll ka lang dyan sa Facebook, di ba? So, dapat yung kung anong may resources ka, sabi nga, di ba? Maximize your resources. Kung gamitin mo para magkaroon ka ng self-improvement. Yan, magkaroon ka ng income. Guys, and ito guys, bonus na information guys. Uh, ito yung simple formula to success in everything. Una guys, yung income, no? Income, kung ano yung ginagawa mo ngayon, di ba? Uh, mahalin mo yung ginagawa mo. Dapat kung ano yung uh, magkakaroon ka ng profit, dapat gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka napipilitan. Yan. And number two, katapos ng income guys, is yung consistency or time. Time guys, time. Kaya nga sinasabi na time is gold, you know? Kung lagi-lagi mo yung ginagawa na minsan walang naniniwala sa'yo, Kapag ganun guys, kahit ikaw maniwala ka sa sarili mo na kaya mong gawin yan, magiging okay yan lahat. Promise. Hindi ko to sinas-, hindi ako nagpa-promise na broken yung promise ko doon sa part na yon. Pero kung parati consistent ka, tuloy-tuloy ka, kasi yung iba, sa totoo lang, yung iba sa mga business, start sila ng business, pero pagdating na ng kalagitnaan, kala nila, eh wala silang benta, di ba? Walang tumatangkilik. It takes time guys, hindi, hindi talaga <laughs> totoo yung mga biglang yaman guys. Kasi actually hindi talaga yaman guys yung ano, yung point natin dito, yung financial freedom na gusto natin guys. Yun. So, yung simple formula na to guys is yun nga yung income, yung time, consistency, yung, and number three, enjoy. Oh, enjoy mo yung ginagawa mo kasi di ba, kung saan ka nga masaya eh, doon, doon ka magpa-profit. Kung ano yung ginagawa mo sa business mo, di ba? Enjoy mo kasi business mo yan eh. Kaya ka nga nag-business eh, di ba? And number four, a simple formula to be successful in everything is start. Patrick, bakit mo nasabing start? Start means mag-take action ka. No? Mag-take action ka. Hmm. Alamin mo yung behavior, di ba? Alamin mo yung behavior mo, kung tama ba tong ginagawa ko. Ikaw mag-self-assessment ka. Kailangan yan para ma-improve mo yung sarili mo guys. Kaya na mindset. So ulitin ko ulit guys, yung apat na mindset na kailangan natin, no? Recap natin is number one, empty cup mindset. Number two, uh, focus mindset. Number three, bulletproof mindset. Number four is the speed of implementation always beats the imperfection. Yan guys, yan yung kailangan natin para mag-start tayo ng sarili nating business. And huwag nyo rin kakalimutan yung simple formula to success in everything. Yung income, then yung time, then sunod sa time, income, no? Uh, yung number three natin is enjoy, and number four is yung start. So ayun yung simple formula na para tayo mag-success, mag-success.